Hello mga bees! So join us today kay mangadto mi og Samal Island. First time namo mag-adto og Samal Island as a family. Sayo kay mi nanggikan diri sa Compostela para dili mi maabtan sa taas nga pila padulong Samal diri sa Wharf. Pero pag abot namo, pila gihapon. So nagwait lang mi og bali 1 hour kapin, no, para makasakay sa barge. Ang bayad diay is 250 jud na siya ang base fare, tapos pag naay sobra is 10 pesos na siya ang charging nila. So upat lang dapat ang sakay sa inyong sakyanan. So nagwait lang mi dira para makasakay. And yes, gikilig ko kay first time na kung ako'y nag-drive. Nya pagkahuman mo tabok pa jud diri sa Samal. So gipark na namo ang sakyanan og niadto na dira sa taas. Kay mas nice man ang view sa taas, no, mao na siya ang view sa taas. Overlooking kay first time man gud namo mag-trip diri as a family, first time pod ni Mama mosakay og barge ug sa akong isa ka igsuon nga si Ryan. So mo nang isulit na lang namo ang amo ang lakaw diri. So mao na akong sakyanan dira jud nag-una siya sa pila pagawas. So tao na siya tibuok, happy kaayo mi kay nadala nako sila diri sa Samal Island. No, tan-awa ang Samal Island, guys, pretty ka nice. No, then of course, mga 15 minutes lang ang patabok sa barge padulong sa Samal Island. O, dara na, pagawas na mi diri sa pantalan, and this is the Samal Island. Diri mi padulong sa area kung asa nagtrabaho ang bana sa akong manghod. So as you can see, makuan pa kakahuyan, tapos baktason pa namo na para makaadto mi sa beach. No, tanawa ang among gipangagian. Nya nariguba nga mga balay, pag nariguba nga balay, mao na na siya dira sa atbang ang dagat. O, di ba? Bongga kaayo, look at that white sand. Hilom, walay mga tao kayo, kami ra jud, like solo gyud namo ang beach line. O pak, aura, aura na yan. Solo namo ang beach line dira, guys. Bongga kaayo. Of course, dili pod palupig ang mga kids. Pag abot jud mismo diha, nagsalom na dayon og himog sandcastle. Ako pa relax relax muna. Then nag-decide nga mga ligo naming tanan. So very happy lang kaayo kay tibok pamilya jud kaayo mi diri sa Samal nag-unwind, no. So talagsahon ra kaayo ang mga oras nga magkauban jud mi mag-unwind. Of course, busy ko sa trabaho. Then of course, ang kaning kwarta pod among giagad. <laughs> So grabe ang amo ang pag-enjoy sa dagat, nagkuan og mga starfish pero wala na mo nagipatay ha. Gibalik ra namo nagdagat after picture taking po para dili ta ma-wrong, o di ba? Ana amo po na siya gi-careful nga wala na mo gikuan. Gwapa-gwapa na dayon akong isa ka manghod nga babae, yung mga anak, o di ba? Pak pak pak, happy yarn.
So na-enjoy jud namo ang dagat kay tin-aw kaayo ang dagat. Tapos kami ra jud nangaligo, as in murag gyud namo private resort, chares. Soon private resort na yarn. Nanguha pod ko og sea urchin, gwapa-gwapa gihapon siya. Dara ang sea urchin, guys. Akong gi hinahinay og kuha kay gusto lagi daw ta mokaon pero di man siguro ni makaon. Gi-attempt po nako siya og lugit o darasiyan na. <laughs> Pag man kay kuan man ta dito, so magbuak na lang ta og lubi kay wa man jud to, no. Then inom dayon sa sabaw. Then mga alas 3 na sa hapon, nag-decide na dayon mi nga manguli kay para dili mi kaabtan og traffic. So diri guys, pagpauli 270 na akong nabayaran. Then nauna siya ang amo ang barge. Diri gyapon mi sa taas kay ganahan kay si Mama diri sa taas kay makita jud niya ang talan-awon, o di ba? Bongga kaayo ang talan-awon, guys. Mao na siya ang talan-awon sa hapon. Na-enjoy jud ni Mama ang Samal Island very actually. Another 15-minute ride and pagawas na dayon mi sa wharf. No, then pagawas na dayon, then nag-decide mi nga mohapit diri sa Tagum City kay mag side trip na lang pod para makita namo ang giant Christmas tree. Pag abot namo, wala pa siya nagsiga, so nibaktas sa mi kay mangita og kan-anan. Daghan kay kan-anan diri sa Tagum, guys. Kamo na lang jud malibog ug asa mo mokaon. So pili-pili na lang gyud mo. Dan taod-taod dara na siya. Nisiga na ang giant Christmas tree, the tallest Christmas tree in the Philippines. So dili gyud na siya pwede. First time pa ni Mama diri naglaag sa tallest Christmas tree, no? Kay last year kami ra man to nang laag, wala man siya. Look at that view, bongga kaayo. So nakakita na mig kaunanan. So nag-decide na lang mi nga diri na lang jud magkaon atbang sa Christmas tree para bongga kaayo ang amo ang view. So hamal gyud kaayo kay gikan biya nagbiyahe, no. So mao ni ako mga kauban. Ang akong igsuon nga babae to ana siya dito, nagpabili na siya sa Samal. So gwapa kaayo jud ang Christmas tree sa Tagum. O pak, di ba? Sino kayo dyan? So gi-enjoy po ni Mama diring dapita. So guys, thank you so much, Lord. Thank you so much for this day, for guiding us. Mama, I love you. Merry Christmas.